Kaya ba ng Diyos gumawa ng sobrang bigat na bato na hindi niya kayang buhatin? Isa itong philosophical and theological question about omnipotence.
Omnipotent, having unlimited power and able to do anything.
Kasi nga naman, pag kaya ng Diyos yon, edi hindi na siya omnipotent kasi hindi niya mabubuhat yung bato. Pag sasabihin mo namang hindi niya kaya yon, lalong lalabas na hindi siya omnipotent kasi may hindi na pala siya kayang gawin. Kumbaga checkmate question ito na ginagamit kadalasan ng mga hindi naniniwala sa Diyos. So paano ko ito sasagutin? What's up peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Disclaimer lang muna, hindi ito usapin kung existing ang Diyos o hindi. May ibang video ako para dyan. I-check nyo na lang kung hindi nyo pa napapanood. Dito lang tayo magfo-focus sa tanong na ito. At sa tanong na ito, ay given na existing ang Diyos. Yung pagiging omnipotent na lang niya ang in question. Also, hindi natin pag-uusapan dito yung nature niya. Like kung kaya ba niya magsinungaling, kaya ba niyang gumawa ng something evil, that's a whole different story. Yung literal na things o object lang, gaya ng bato, ang pag-uusapan natin dito. May tatlong ways akong kinoconsider to answer this question.
Number one. Flawed foundation.
Sinubukan kong mag-research ng mga sagot mula sa iba't ibang religion at ito ang madalas nilang sagot. Sinasabi nilang flawed, paradoxical o mali ang tanong. Tulad din lang ito ng tanong na, kaya mo bang mag-drawing ng square na walang corners? How about bilog na may apat na corners? Walang sense, di ba? Kasi pag sinabi mong square, automatic may corner na siya. Kasi kung i-analyze mong maigi ang tanong, by default, pag sinabi mong Diyos, you are already saying na omnipotent siya o may unlimited power siya. Given na yon. Pero bakit tungkol sa limitations niya ang tanong mo? Kumbaga hahamunin kita, kung totoong matalino ka, dapat alam mo kung paano bumagsak sa exam. Talino mo ang susubukin, pero pagbagsak mo ang requirement. In short, the question itself doesn't make any sense. As simple as that. Pero para sa mga skeptics, hindi convincing enough ang sagot na ito.
Kalokohan! Hindi naman flawed ang tanong eh.
So medyo i-level up natin ang sagot.
Number two. Simple logic.
Kaya ba ng Diyos gumawa ng sobrang bigat na bato na hindi niya kayang buhatin? Paano kung sabihin ko sa iyong, yes, kaya niyang gumawa ng bato na sobrang bigat na hindi niya kayang buhatin, pero kaya niyang buhatin?
Kaya pero hindi kaya. Niloloko mo na naman kami, Gharawi.
Ganito kasi yan. Isample ko na lang sarili ko ah. Sa katawan kong ito, obviously, hindi ko kayang bumuhat ng one thousand pounds na barbell. Pero we have to consider na ang timbang ng isang object ay nakasalalay sa mass and gravity. So technically speaking, anyone can lift anything kung tatanggalin mo ang gravity sa usapan.
So tama ako kung sasabihin kong hindi ko kayang buhatin yan sa mundong ito, pero kaya kong buhatin yan kung nasa outer space ako. So kung ako nga bilang tao, kaya kong gawan ng paraan yan, ang Diyos pa kaya na omnipotent? Tapos halimbawa lang, let's say I took this challenge kung saan pinatunayan ko sa inyo na kaya kong gumawa ng sobrang bigat na barbell na hindi ko kayang buhatin pero kaya kong buhatin. Does that mean ba na powerful na ako? Hindi rin, di ba? Kahit pa na-meet ko ang lahat ng conditions sa challenge na ito, wala pa rin kwenta. Oh, and by the way, look at her. Binuhat niya ang unliftable earth gamit lang ang isang kamay. So paano yan? Powerful na ba siya? For sure, ang sasabihin lang ng mga skeptics eh.
Napaka-pilosopo mo talaga, Gharawi.
So iangat pa natin sa next level ang sagot.
Number three. Beyond logic.
Kaya ba ng Diyos gumawa ng sobrang bigat na bato na hindi niya kayang buhatin? My quick answer to this question is yes. Kaya niyang gumawa ng bato na sobrang bigat na hindi niya kayang buhatin, pero kaya niyang buhatin at the same time. Take note ah, at the same time. Unlike yung example natin kanina, mabubuhat ko yung barbell sa magkaibang lugar o kondisyon at obviously magkaibang oras na yon. Pero this time, patutunayan ko na possible mabuhat at hindi mabuhat ang isang mabigat na bagay under exact the same time and condition.
Wow, teka lang Gharawi, niloloko mo na naman kami eh. Napaka-illogical naman nun.
Yes, exactly. Illogical. Ano nga ba ang meaning ng omnipotent? Di ba able to do anything? As in anything. So pag sinabi mong omnipotent ang Diyos, kaya niyang gawin even ang illogical things. Or in other words, kaya niyang lumabas sa rules of logic na siya namang limitations ng kaya nating unawain. And believe it or not, yung mga tinatawag nating illogical things na yan ay kasalukuyang nangyayari ngayon sa world of quantum physics. Noong nineteen thirty-five, a thought experiment was proposed by an Austrian physicist named Erwin Schrödinger. Halimbawa daw kapag nilagay ang pusa na ito sa isang sealed box na may kasamang radioactive substance and poison mechanism na may fifty percent chance mag-activate and fifty percent chance na hindi mag-activate, lumalabas na ang pusang ito ay dead and alive at the same time hanggat hindi mo ito inoobserbahan. This is just a thought experiment. And siguro para sa karamihan sa inyo, it doesn't make any sense. Pero that is very normal sa mundo ng quantum physics at napatunayan yan sa pamamagitan ng double slit experiment. Medyo mahaba-habang kwento to pero bear with me. Susubukan kong paiksiin na lang at simplehan para sa inyo. Imagine meron tayo ditong wall na may dalawang pahabang butas. May mga palulusutin tayong objects dyan. Then sa kabilang side, meron ding wall kung saan makikita natin lahat ng tatamaang area.
Mas lighter ang kulay na madalas tamaan. Pag nagpalusot tayo ng particle, like balls, rocks, o kahit buhangin, ito ang makikita nating pattern sa kabilang wall, which I know na expected nyo na rin. Pero pag wave ang palulusutin natin dyan, like for example liquid, ganito ang pattern na makikita nyo. Bakit? Kasi yan ang characteristic ng wave, na i-interfere o nababangga niya ang sarili niya kaya nagkakaroon ng ganyang pattern. Now here's the crazy part. Pag pumunta tayo sa very small particles like for example electron, parang buhangin din lang siya kung tutuusin, di ba? Mas maliit lang. So ang i-expect mo, eh ganito rin ang magiging pattern. Pero surprisingly, ganito ang magiging result. Bakit ganon? Baka naman nagbabanggaan lang din sila kaya naging ganyan ang pattern. So ang ginawa ng mga nag-experiment neto, nagpapasok sila ng one electron at a time. Paisa-isa lang ang pasok para sure na wala siyang mababangga bukod dito sa wall na ito. Pero still, ganito pa rin ang result. That only means kahit paisa-isa lang ang pasok, nababangga pa rin niya ang sarili niya. Illogical, di ba? Paano mababangga ng isang electron ang sarili niya kung iisa lang siya? Lumalabas na nasa different places pala siya all at the same time. Walang makapagpaliwanag kung paano nangyari yon. Ang isang electron ay pumapasok ng sabay sa dalawang butas na yan at the same time. Just to be clear lang ah, hindi siya nagiging dalawa, hindi siya dumadami, hindi siya nahahati. Iisa pa rin siya, pero sabay-sabay ang paglusot niya sa dalawang butas na yan. Ang gulo, no? Even ang matatalinong scientist eh hindi maunawaan kung paano nangyari yon. Pero here's another crazy part ulit. Noong sinubukan nilang obserbahan, nilagyan nila ng detector just to see kung paano nangyayaring nababangga niya ang sarili niya. Surprisingly, nakita nilang normal lang na pumapasok ang isang electron sa isang butas. Walang kababalaghang ginawa. Tapos ganito na ang naging pattern sa ending. Bakit biglang naging particle nung binantayan na nila? Nakailang try na sila ng experiment na ito at sinubukan na nila ang iba't ibang possibilities pero pare-pareho ng result. Pag inoobserbahan nila, normal na particle siya. Pag di nila inoobserbahan, wave siya. Up to now, wala pa rin makapagpaliwanag niyan. Ika nga ni Richard Feynman, isang physicist, the double slit experiment is impossible. Absolutely impossible to explain in any classical way. At alam nyo ba, na-discover ng mga physicists from the University of Exeter in England na pwede magkaroon ng multiple temperature ang isang quantum particle also at the same time. Pwede maging hot and cold siya ng sabay. We can go deeper pa until you realize na if quantum particle like electron can be in multiple states at the same time, then possible din na ang atom ay decayed and not decayed at the same time. And if only we can find way para matrigger ang isang poison na ito to activate depende kung decay or not decay ang isang atom, then possible din na magawa ang experiment na ito kung saan lalabas na dead and alive ang pusa na ito all at the same time. And if this is possible, then multiverse o many worlds theory is also possible, kung saan you are a doctor, an engineer, a janitor, mafia boss, taong grasa, or even a porn star happening all at the same time.
Just to be clear lang ulit, hindi ibig sabihin nito marami ka, iisa ka pa rin. Pero nasa multiple possibilities ka sa fifth dimension. Feel free to check my video about it kung gusto nyo ng mas detalyadong explanation. I hope hindi kayo nalito. Pero ang pinaka-point ko lang kaya ko pinasok tong usapin na ito kasi tanggap ng science na may mga illogical things talagang nangyayari sa mundong ito. So kung ang quantum particles can be in different places at the same time, is that illogical? Yes, but that is science. That is called superposition. If kaya niyang maging wave and particle at the same time, is that illogical? Yes, but that is science. That is wave-particle duality. So kung ang pusa na ito ay dead and alive at the same time, is it illogical? Yes, but that is science. That is Schrodinger's cat thought experiment. At kung ikaw mismo eh pwede palang maging sobrang payat sa universe na ito na hindi kayang bumuhat ng sobrang bigat na bato, while at the same time, sobrang maskulado sa other universe na kayang bumuhat ng sobrang bigat na bato. Is it illogical? Yes, but that is science. That is many worlds interpretation. So kung kaya ng Diyos gawin ito, ito, at ito, magtataka ka pa ba kung kaya niyang gumawa ng bilog na may apat na sulok? Kaya niyang gumawa ng square na walang sulok. Kaya niyang gumawa ng binatang may asawa. Kaya niyang gumawa ng past event na hindi pa nagaganap. Kaya niyang gumawa ng bato na sobrang bigat na hindi niya kayang buhatin, pero kaya niyang buhatin at the same time. In short, kaya niyang gawing posible ang inaakala nating imposible. Diyos. I'm not saying na one hundred percent true ang many worlds interpretation. Kasalukuyang inaaral pa yan ng mga physicists at nananatiling debatable pa ang mga yan. Pero ang bottom line lang dito, again, eh may lugar sa science ang mga illogical things na yan. Ika nga ni Dan Brown, science and religion are not at odds. Science is simply too young to understand. Kung masyado pang bata ang science to understand these things sa ating universe, so much more kung ang pag-uusapan natin ay ang being na nasa labas pa ng ating universe. So if we will agree na omnipotent ang Diyos, then kaya niyang gawin ang lahat. Hindi mo man maarok o maisip kung paano.